Good morning at welcome sa Usapang Aim. Ngayon pag-uusapan natin kung paano ka nga ba makakasali, kumita ng malaki at makapag-travel ng libre sa negosyong Aim Global. Ready ka na? Tara! Una, kailangan mo lang bumili ng global package na nagkakahalagang 12,980 pesos. Ito ay may produkto na halagang higit 15,000 pesos. May libre pang scholarship, medical checkup, insurance at higit sa lahat, negosyo na may potential income na 992,000 kada buwan. Napakalaking kitaan sa maliit na puhunan. Once na naging member ka ng AIM, ay meron ka ng 30% discount sa mga produkto nito at maaari ka na rin kumita kung mahilig ka magbenta-benta dito. Pero ang malaking kitaan ay sa binary income na pwede kang kumita sa referral ng 1,000 at sa bawat magmamatch na 2,000. Ganito yan. Simple lang. Left and right lang. Sa ganda ng negosyo, sigurado sa sasali sayo dito. Sabihin natin sumali ang kaibigan mo, si A, at nilagay mo siya sa left. Kumita ka kagad ng 1,000 pesos as direct referral bonus. Tapos, sumali naman si kaibigang B. Nilagay mo naman siya sa right. Kumita ka ulit ng 1,000 pesos. Simple, di ba? Ito pang maganda. May match sales bonus ka pa. Dahil may isa ka sa left at isa sa right, magmamatch ito at kita ka ng 2,000. Oo, 2,000 ka agad paano naman kung si left and right ay nagkaroon din ng left and right? Apat na sila. Good news, kahit hindi ikaw nagpasali o di mo kilala, basta may pumasok na dalawa sa left at dalawa sa right, magbamatch din ito at kikita ka ng dalawang 2,000 pesos. E paano naman kung dumami na dumami ang ilalim nito at tuloy-tuloy na yon bawat magmamatch ay 2,000 ng 2,000 ng 2,000 ka tulad na nangyayari sa mga kumikita ng malaki sa AIM Global. At ito ay may maximum potential income na 32,000 per day or 992,000 every month per account. At pwede ka pang kumuha ng hanggang 7 accounts para time 7 din ang income mo. At eto pa, may bonus pa. Sa bawat 5th match mo ay may travel points ka na pwede mong ipunin para makasama sa mga free travel incentives ng IMGlobal. At eto pang maganda, transferable siya. Kaya pwede mong isama ang buong tropa, pati na ang buong pamilya. Nagbabakasyon ka na, kumikita ka pa. San ka pa? Sali na! Kaya balikan mo na ang tao na nagpanood sa'yo ng video ito, okay? Happy Business Day!